Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa babae ito, Charlie Francis.
Julia.
Ah, how many years uh, ibang bansa?
How many years?
Oh, matagal na.
Matagal. forty, forty-five years.
Uy, citizen. Citizen, madam.
nineteen seventy-nine. Magkakasabay kami punta doon. Sabi,
Hmm. Di, ganun-ganon na lang kay madam.
Dalawa po, dalawa.
Pag ganun-ganon. Di, ah, ibig.
Citizen na, ano ko na kami, senior, nag, nakaupo ka na lang, na naghihintay ng, ng si.
Oo. Ah, okay. Sige po, madam, upo na tayo. Anong nararamdaman?
Ang ko lang naman ngayon yung aking leeg. Dahil may time na masakit, o minsan naman na hindi.
Mhm.
Ah,
Kailan pa ho nagsimula yan? Ano, ah, taon, buwan?
hindi, mga kwan lang. Siguro sabihin mo ng mga, mga three months or less than three months, ganyan. Pin, ay, sina, pinadoktor ko na nga, katapos eh, noong una, eh, magpamas na yata yung doktor, doktor ko dati, pa-therapy, pero hindi ko nang pinap...
Opo. Opo. Pero mama, ang doktor hindi ko binabaliwala ah.
Pin,
Naniniwala din po ako dyan. Kasi doktor talaga yan. Naniniwala ako.
pin, ah, kasi noong una, sabi ko nga, mag-therapy ka, mag-therapy pa.
Opo.
Tapos yung sumunod, sabi ko, sas- dati nang may, may masakit sa leg ko.
Mm-mm.
Pero yung iba yung sakit, both side.
Mm-mm.
Sabi nung uh, nurse practitioner, sabi ko ganyan, pwede ba akong x-rayhan mo muna bago mo ako pa-therapy?
Okay.
Pero yung x-ray, eh, wala nang pasabing ganyan, parang arthritis lang naman.
Wala na. Okay. Sige, tanggalin natin ang palipadangin na.
Tignan natin kung...
Hindi, palipadangin po yan.
Oh.
Palipadangin. Kasi tatlo yan. Palipadangin, ah, barang, ah, kulam, pinakano yung barang. Tatlo po yan. Yung barang po, yan yung insekto na natutulog ka, ganyan ka ng ganyan, parang may gumagapang.
Mm-hmm.
Tapos bandang huli, bubutasin na yung katawan mo, papasok na sila.
Mm.
Pa po. Pero wala pong barang yan. Ibig sabihin, palipadangin. Ang palipadangin naman, mas kadalasan yung iniihip ang pangalan mo sa hangin. Tapos may Latin na babanggitin. Diba? Okay. Saglit lang naman ito, madam. Sa'yo hindi na patatagalin.
Pero yung isa, meron akong pakikuha talaga yung hipag ko.
Okay. Sige, tingnan ko na lang po yung picture mamaya. Okay. Sa doktor, pikit.
Wala.
Wala. Alam mo, pinipig ako, madam.
Mm.
Okay. Engkanto, wala rin akong makita.
Wala. Alam mo pinipiga ko?
Yeah.
Okay. Oy, ito po yung palipadangin. <clears throat> Mm.
Aray.
Sakit?
Aray, aray.
Uh, okay.
Masakit, masakit.
Sasaglitin lang natin, madam. At hindi naman masyado na yan. May babanggitin lang po ako. Sa tour. Are po. Tenet.
Aray ka na.
Opera. Ito. Saglit lang, madam. Saglit. Huwag mumulat. Huwag mumulat. Okay na po. Ay, inumin niyo to. Ah, shout out sa lahat. Muli, ito ang Team Apo. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At yun nga, oh, uh, sumahod ako sa ano, pero ipunin natin para oh, itong December, mapagbahagi na naman tayo ng donation drive, uh, katulad ng bigas, uh, mga noodles, mga dilata. Uh, tutulong pa rin tayo sa kapwa natin na mahirap. Ang isa lang po ano ko sa inyo, tulungan niyo po ako na yung AdSense ko, matapos niyo muna, na, uh, nakikiusap ako sa inyo mga ka-Team Apo. Tulungan niyo ako na umangat pa ho ang pangalan ng Team Apo, na sa ganun marami ho tayo matulungan. At sa mga dun nga ho sa magpapagamot, ang, ang layunin lang po natin, mag-aarkila ako ng sasakyan, ngunit hindi ako hingi ng pera sa GCash kasi marami yung nai-scam na nag- ginagaya yung account ko. Ang ano natin, kukunin ko yung arkila ng sasakyan pag nandun ako sa lugar nyo at yung donasyon lang pagkatapos ng gamutan. Maraming salamat kay Brother Roy Ben, Brother Rap ng Pandacan. Sa dalawang Team Apo po, mga nanggagamot na ito, nabasbasan po ng Team Apo sa Brunei. Uh, mga taga Brunei dyan, kung nanonood kayo, kontakin nyo lang po si Brother Ken at saka si Brother Marvin. Mga nagano ito, nagtuturo ito ng Zumba. Pero sa tuwing Friday ho yata sila naggagamot dyan. Maraming salamat.